Ano ba tinatanaw-tanaw mo dyan, Levi?
Naghahanap kami ng ng para sa ekonomiya ng Pilipinas.
Ay, ako po. Ay, kaunlad, ano?
Kaya unlad. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong puno na. Ay, apat pala, apat. Pag apat na puno, di anim. O, tiga-tiga lang tayo.
Ay, galing. Ngay, akit na.
Kaya po.
Ah, meron ba espiritu ng tagapagbantay dito?
Hmm.
Kaibigan, pahingin walis ha. Tsaka bunga.
Ang gagamit lang po, panlinis ng anong bakuran.
Video natin, baka magpakita si Kose.
Sige, kumuha na kayo.
Ayo, ganun sana.
Ay, pumayag pala. Pumayag, pumayag, pumayag.
Pumayag, oh. Sabi na.
Magandang walis na to.
Ang ganda ng mga puno dito, ano?
Yeah.
Hmm.
Yan, dali ka ng kayo.
Ha?
O, tama ko. Sige.
Sige, sige, di na nga. Gagawa kami walis. Parang taga Baguio ka dati, brother.
Ah.
Taga Baguio. Okay.
Iwalay na natin para hindi mahirap pitpitin.
Gagawa kami walis.
Sa magagamit sa farm.
Papatay akong pigil eh. Mga dalawang daang butas ng baboy ron eh. Pang walis. Ilang walis na yan, labi?
Apat.
Yan!
Oo. Oh.
Ang dami naman pala niya. You know. Let's go!
Sabi ko mainit ka.
Pambili ng lollipop.
Lolo pa. Yeah, sige na.
Ayos yan. Dahil, matay tayong walis dyan.
Sumawalas.
Wow!
Oh. Kayos ka. Kahit tatlo na sa'yo.
Ayos to. Talagang ang lahat ng bagay, kung gusto mo, magpagod ka rin.
Hindi.
Madali pa lang magamoy eh. Kaya lang, gasgasan kami rito. Yung ano, yung dali.
Guys, isang walis, sobra na isang walis yan ah.
Hmm.
Sobra na isang walis.
Eh, sinipag eh. Dalawang, dalawang walis na iuwi ko.
Okay.
Bebenta ko isa.
<laughs>
Uy, dami. Meron pa tayo isang oras. Hindi lang.
Meron na.
Meron na. Madami kay Levi oh.
Dalawa, dalawang ano yan, dalawang malaki na.
Dalawa ba kulang pa.
Sakto na yan, dalawa yan.
Parang kung isa lang rin.
Ano, laki naman ng kamay mo.
Ganun yung gagamitin.
<laughs>
Hmm. Teka. Dalawa. Apat. Uh,
Dadagdagan mo konti lang para mapagdalawa ko. Ay, dalawa na yan.
Oh.
ah, ito pa.
Ang galing ano. Ayan o.
Okay naman, sakto lang pala.
Ayan, ito, ganitong tagisang karami. Basa pa konti. Tama na, tama na, marami na yan. Ayan, may dalawa na akong walis.